Mga kachararet, ngayong gabi, bago ako pumunta sa A Cup of Calm, ay dadaan ako dito sa M. Sapa para bumili ng Fort, Lomi and Siomai.
Di ko mapigilan ang sarili ko sa siomai. Pag siomai kasi, ako'y
Ayan, matitikman nyo na po ang aking siomai.
Sa mga low carber, pwede po ang balot and then siomai na wala pong toyo. At nandito na nga ako sa A Cup of Calm. Chararet!
Balot at
Siomai. Mga kachararet, ito na po ang aking dinner.
that's it.
Balot, siomai at mani at nilagyan po ng masarap na suka ni Ka Emily. Chararet! Kain po tayo. Thank you for watching and God bless po sa lahat. Hello mga kachararet! Dahil gusto natin makatipid sa kuryente, makiki-aircon tayo dito sa A Cup of Calm. Chararet! At ayun nga mga kachararet, pag uwi ko po galing sa A Cup of Calm ay may napulot po akong pusa at pinangalanan ko po siyang Portia. Si Portia po ay napulot ko dito sa Barangay M. Sapa. Sa susunod po ang video sa pagkakatagpo ko po dito kay Portia. Chararet!